Ang pakiusap ko lang naman po, since nasa inyo yung discretion kung ano po yung GOCC na pwedeng pagkukunan,
Wala pong discretion ang ibinigay sa akin ng mandate na yon.
basta excess po, mandate.
Oo, maliwanag yung walang discretion na ibinigay. Basta excess revenue. Basta excess revenue.
Ang pakiusap ko lang, can you just spare the health? I mean, kung maaari, kung magkakaroon kayo ng mga ganong provisions in the future, wag lang po sana yung health. Kung wala, di na rin tayo papayag dito sa Senado ng ganon.
Yan ang pakiusap ko sa Kongreso.
Di na rin tayo papayag. Pero ibig ko pong sabihin, kung meron man pong mga ganong provision na makita kayo, kindly spare the health. Kasi para sa akin talaga, PhilHealth is para sa health. Health, klaro eh. Health ng Pilipino, PhilHealth.
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag niyo kaming utusan. Usap ko sa inyo, huwag niyo kaming utusan.
Huwag ang health. Kasi marami pang Pilipino ang takot magpa-hospital at walang pambayad po sa pagpapa-hospital. Yung iba po, namamatay na lang po sa takot magpa-hospital.
Nako, itong ating finance secretary na si Ralph Recto. Dating senador to ha, asawa ni Vilma Santos, kaya tawag nila,
Dito pa niya nilalagay yung mga finances na yan sa bag ni Manikin?
ay hindi, sa ano niya, sa pocket. Sa pocket, joke lang, joke lang. Itong ating dating senador na si Mr. Ralph Santos, asawa niya si Vilma Santos, di ba?
Recto. Ah,
Kasi sikat si Vilma Santos, kaya Ralph Santos ang tawag sa kanya ng iba. Ay medyo nakairingan ang isang senador dahil sa tungkol sa mga budget, tungkol sa mga VAT, sa mga taxes na ganito. Kasi balak niya magtaas ulit ng mga taxes, magpataw ng mga taxes sa kung saan-saan. Na ito nga, si Senator Bong Go ay may sinasabi na wala namang problema dyan. Ang sinasabi lang niya ay sana ay bawasan ng mga taxes ito at mag-concentrate sa pagtulong sa PhilHealth kasi mahalaga ang PhilHealth kasi sa kalusugan ng mga tao, ng bawat Pilipino. Tapos nagsalita ang Lolo Ralph mo. Ang sinabi ni Ralph, okay lang naman sana yan eh, pero huwag nyo kaming utusan.
Usap ko sa inyo, huwag niyo kaming utusan.
Pakiusap namin ay huwag mo kaming utusan.
Sinabi ni Ralph Recto yon.
Sinabi ni Ralph Recto, pakiusap lang, huwag nyo kaming utusan.
Oo.
So anong gagawin? Sinong pagsasabihan? Hindi naman nag-uutos si Senator Bong Go, in fairness naman to him. Sinasabi lang niya. Kumbaga, na may mga, dapat isipin din natin yung kapakanan ng bawat isa sa bawat isang Pilipino, di ba? Eh, syempre, ang health is very, very essential. So, ang sinasabi lang naman namin dito is that walang utusan na nagaganap dito, Ralph Recto. Ikaw kasi, masyado ka kasing makasipsip sa gobyerno. Nakakaloka si Senator Ralph. May nakikiusap sa kanya ang Kongreso at ang Senado na sana maibaba ang VAT to 10%.
Kasi nga, hirap ng mga tao. Alam mo naman, lahat ng bagay sa mundo ito ay may VAT, di ba? Kuryente natin may VAT, ang baso natin may VAT, ang tubig na ininom natin may VAT, ang bawat candy na binibili natin may VAT.
Bawat kilos natin na binibili natin.
Yes, ang hangin na nilalanghap natin ay may VAT. Ang lahat na lang may VAT. So ngayon, ako, malaki binabayaran ko sa VAT because I smoke. 'Di ba? Yung sin tax na yan, 'di ba? Ang laki-laki. Pero hindi ako nagko-complain kasi 'di ba, bisyo yung sa akin eh. Pero still, no, lahat naman tayo ay nagko-contribute sa taxes nitong bansang ito. So, ang pakiusap naman, hindi naman sinasabi na tanggalin totally yung VAT. Baka pwedeng bawasan from 12% to 10%. What is 2%, di ba? Malaking bagay yun para sa taong bayan. Pero para sa gobyerno, di ba 10% is still 10%. Ang katwiran ng lolo mo, ni Ralph Recto, kapag binawasan natin yung VAT ng 2%, ay baka wala nang gagawin ang Pilipinas kasi kukulangin na yung makukolekta na pondo, na taxes na ito para makatulong sa pondo ng bayan. Baka mapilitan na naman tayong mangutang. Ngayon, pinalagan ito ng taong bayan at ibang mga otoridad, no, ibang mga politiko. Ang sinasabi kasi dito ng taong bayan, aba, naisip mo yon na para bang baka mangutang na naman tayo kasi kulang na magiging pondo natin para iukol doon sa mga pangailangan ng bawat departamento. Darling, sabi niya, ang ayusin ninyo ay huwag niyong kamkamin yung pera ng taong bayan. Dapat ang bantayan ninyo yung huwag nakawin sa mga nangyayaring ito, sa mga anomalya sa flood control projects na hindi lang po billion-billion, trillion na po ang naibulsa na makawatan dyan sa pamahalaan. Yun ang tutukan ninyo. Hindi yung 2% lang pagdadamot nyo sa tao. Alam yung hirap na hirap ng mga tao, kaloka kayo.
Eh, actually, na Boss Ayman ay ang pinanggagalingan talaga ng kung bakit ang lakas ng loob nating humingi ng kabawasan sa VAT natin ay dahil sa mga kurakot na lumalabas ngayon.
Yes, nakikita eh.
Nakikita na 2% na nga lang hinihingi namin, trilyon yung ninakaw ninyo, binulsa ninyo.
Kita-kita na eh. Yes. Even mga artists natin, nakita ko yung rant ni Regine Velasquez. Sabi niya, she's paying almost half of her income napupunta lang sa taxes.
Yes, oo.
Wala naman daw problema, sabi ni Reg eh, kung napupunta ito sa tama. Pero malalaman mo na lahat ng pera ito, mga pera ito ng bayan, ay ninanakaw lang pala, binubulsa lang pala, niloloko lang tayo. Doon sumasama ang loob nila.
Even si Vice Ganda even said that, na parang kaya ang lakas-lakas ng boses ko dahil masama ang loob ko sa mga nagnanakaw dahil ako buo ang binabayad ko sa taxes na hinihingi ng gobyerno sa akin.
Sumasama ang loob nila. Yes.
And yet, eto pala ninanakaw nyo lang.
At huwag natin kalimutan, there was a time na namayagpag ang mga apelidong Recto sa Batangas. Kasi they come from political dynasties. They are a political clan na talagang bumagsak yan financially. Talagang hindi sila naging liquid. Nawalan talaga sila talaga ng kumbaga, liquid sa pera.
Yung kabuhayan nila, oh.
Oo. Kumbaga, bagsak kasi, alam mo yon, hindi naging maganda ang nagiging legacy na naiwan ng mga Recto. Pero nung maging asawa si Vilma Santos, ay bigla siyang bumango.
Unti-unti.
Bumangon, nakabawi sila, nakabawi ang pangalan Recto, nakabangon, naging senador, at si Vilma naging gobernador, naging mayor, naging kongresista, lahat na lang nakuha na niya, naupuan na niya.
Nakabangon.
Ayaw nga niyang tumakbo na national position eh, si Vilma Santos, kasi nga, bakit pa siya tatakbo? Kasi andito naman, may kabuhayan naman siya eh. Kumikita siya bilang politiko eh. Imaginein mo ang kanyang asawa, si Gobernador Vilma Santos, many years back, no, I think mga 2015, 2016, ang net worth niya that time was already 600 million pesos, Vilma Santos. Siya lang yun, sa SALN niya, 400 to 600 million.
Grabe.
Kumbaga, ang tanong ng taong bayan, saan nanggagaling pera ni Vilma Santos as politician? Di ba? Kasi hindi naman bilang artista eh. Pag nag-artista siya, ilan na ba pelikula na gagawin niya sa isang taon? Mapili pa siya, di ba? Magkano lang? Bakit di ba siya gumagastos? Ang laki talaga ng pera ng kinikita ni Vilma Santos at ni Ralph Recto sa Batangas. Dapat imbestigahan niyo rin yan. If I were to request our government. Kasi marami nagtatanong, paano sila lumobo ng ganyang kayaman? I think she's already worth billions now. Ngayon, ang kanyang anak ay si Ryan ay congressman na, si Ryan Christian.
Si Christian.
Buti hindi nanalo si Luis as vice governor, kundi nasa kanila lahat ng mga proyekto niya sa Batangas.
Wala nang check and balance doon.
Wala na check and balance. Tapos ngayon si Recto bilang finance secretary, ay Diyos ko, hindi mo na mapakiusapan. Ang iniisip lang lagi ni Ralph Recto, mga kaibigan, ay kung paano tayo patawan lagi ng buwis. Kung anong klaseng buwis.
Kasi if I can recall it right, Nay, kung bakit natalo siya nung tumakbo siyang pagkasenador, dahil sa pagtaas ng VAT na binabayaran ng bayan.
Lahat ng buwis. Siya nag-author nun eh. Ang VAT na yan ay kagagawa ni Ralph Recto. Malaking tulong yan, mga kaibigan. Okay lang naman sa atin, di ba? Wala namang pumalag sa atin. Basta alam lang natin na napupunta lang ito sa tama.
Pero because of the things that's happening now, Nay, talagang aaray ka, titignan mo saan ba nagkakamali. Tapos ngayon pinag-usapan natin, humingi lang ng 2%, tapos gaganon-ganon siya nang kung makapagsalita, parang arrogance yung dating.
Napaka-arrogant, oo. Ngayon, pinapaano natin sa kanya yung tungkol sa sinasabi ni Senator Bong Go. Hindi naman talaga nag-utos si Senator Bong Go. Ay pinapaliwanag lang niya yung tungkol sa mga pangailangan natin sa PhilHealth. Kumbaga, at sasabihin mo na okay lang sa yan, pero nakikiusap ka na huwag kayo utusan. Kami ngayon, taong bayan. Kaming taong bayan, ngayon sasabihin namin diretso sa iyo, inuutusan ka namin. Inuutusan ka namin na pakiramdaman naman kung ano mga pangailangan namin, ibigay sa amin ng mga tamang, you know, at sana kung hindi mo kayang ibigay sa amin ang kaginhawaan ng buhay dahil sa kapapataw mo ng pagpataw ng mga buwis na yan, mag-resign ka na lang. Kasi hindi ka namin kailangan dyan. Di ba? Kasi baka gumanda pa ang buhay namin pag wala ka dyan. Wala ka na inisip, kundi patawan kami ng patawan ng mga buwis. Wala na nga kami kinikita. Hindi ka na nahiya.
Ano, sigurado nagkokomento ng lahat ng mga live viewers natin ngayon about yung mga hinaing din na kagaya na meron tayo, no? Ako na yun na, parang Tama na yung pagsasabi na kailangan nyo ng pera, tama na ang kaisa sasabi nyo mangungutang na naman kayo. Kung wala nga lang talagang nangungurakot dito, kagaya ng ibang mga bansang mauunlad na walang mga taxes. Tingnan mo si Pasig na eh. Di ba? Ilang bilyon ang na-save nila dahil nawala ang korupsyon sa Pasig. If only mangyayari yan sa buong Pilipinas, maaring mabawasan ang mga gastusin din natin ng mga taxes na yan.
Huwag natin kalimutan na, remember, mga nakaraang buwan o taon yata na pag-usapan yung na-save last year yata ng PhilHealth, na parang 89 billion yata, na ang ginawa nila, grupo nila Recto, ay para bang inallocate nila ito sa mga unprogrammed projects ng government.
Inilagay sa iba.
Tapos nitong bago sumabog itong issue ng mga anomalya, ay inutos ni President PBBM, ni President Marcos, na yung 60 billion na nakuha nila, kumbaga na-save nila doon sa 89 billion yata na ay binalik sa kaban ng bayan at sinasabi nila na walang nagalaw kahit isang sentimo doon. Pero you know, what happened to the 29 billion? 89 billion yan eh. 60 billion ang ibinalik sa kaban ng bayan. Nasaan yung 29 billion? Hindi malinaw sa amin kung saan program projects nyo ginamit yung pera. Kasi 'di ba sa mga bicam na yan, sinasabi na 'di ba may budget ang walang budget dapat yung 'di ba ang budget ng PhilHealth, 'di ba nung sa Kongreso pinasa magandang budget. Tapos yung education magandang budget, tapos ang DPWH ay binawasan ng budget. Pero nung dumating sa Senado na wala ang budget ng PhilHealth, naging zero budget. Nabawasan sa education, napunta lahat sa DPWH. Ngayon itong finance secretary natin, nag-iisip na naman kung paano sila babawi. Babawian na naman taong bayan. Magdadagdag naman kung ano mga buwis-buwis. Puwet mo sa buwis mo. Yung buwisan mo yung puwet mo.
Ay,
Kaloka ka.
baka nakakalimutan niyo po na hindi niyo po pera yan. Pera po natin lahat. Kayo nandyan para i-lead kami kung saan dapat ilagay para sa kapakanan ng mas marami, hindi ng iilan lang.
Buti kayo hindi kayo nasasaktan. Asawa mo, gobernador, bilyonarya. Anak mo, congressman ngayon. Nako, ang ganda-ganda ng mabarong. Alam mo yung ganon? At yung parang assistant ninyo, si Brian D., producer ng pelikula. Kung magtapon ng pera ha, ala-alalay nyo lang yan. Pero paano yumaman ng ganon? Kung ganon siya kayaman na nakapamili ng bahay para sa kanyang mga artist, binibila ng mga bahay ang mga artist ng mga alaga niya. Nagpo-produce kaliwat ka ng mga pelikula na Piolo Pascual. Assistant lang yan ha. What more sila Vilma kung gaano kayaman? Saan ang gagaling ang pera ito? Baka pera ng Batangas to, hindi natin alam. Ha? Nagtatanong lang po. Ha? Gusto kong maimbestigahan nyo yan.
Ay, nararamdam kita. Of no, of you know it. Eh. You saw it, you felt it, and at the end, we have all the rights to ask.
Yes.
Nagtatanong lang.
Yes, nagtatanong lang.
Nagtatanong lang. At marami pong kagaya namin na vine-verbalize lang namin yung kanilang mga hinaing na nagtatanong lang din.
Sa mga audience natin na marami ring tanong, ako, you have all the rights to ask. Lalo na sa ngayon, na unti-unti na tayo na nating nakikita kung saan pumupunta ang kaban ng bayan na inaasahan, lalo na ng mga hikahos, mga naghihirap na ating mga kababayan. Comment po tayo.